Ayan mga tol, oh, kasama ko ngayon si Sardo, oh, Hinite. <laughs> Oh, ayan. Uniform sila, oh. Nadali. Pupunta uli kami sa Fish Kids mga tol kasi ah, bibilhin ko yung nasigay nila eh. Dadalhin namin pabalik ng Manila para may ulam yung mga anak ko doon. Ayan, oh. Ah. Ah. Sardo, oh. Talaga. Hinite. Oh, bilis. Oh, tulin. one hundred twenty. one hundred twenty miles per hour. Ayan, oh. Mm. Ayan mga tol. Ayan na yung mga baklat-baklat. Oh, tulin. Oh. Dito kami nagsisigay nung araw mga tol. Nakita nyo yung bato na yan. Ayan. Pagka nagbaba kami ng lambat dyan, puno ang basket. Isang baba lang yan. Uwian na kaagad mga tol. Yung bato na yan. Ayan, hindi ko makakalimutan yan. Ang daming purong dyan, purong. Ayan, bato na yan, oh. Alam na alam ng mga kapatid ko yan. Diyan kami kumukuha ng pang isang basket na isda. Puno kaagad yung lalagyan mga tol. Yan yung bato na yan. Diyan namumugad yung mga purong. Ha? Kita niyo yan. Ito mga tol yung fish cage. Tinatawag nilang fish cage ngayon. <clears throat> Malalim tong lugar na ito mga tol. Kaya nandito yung mga fish cage. Oh, lakas ng current mga tol. Ang lakas oh, ang lakas ng agos. Napapadpad kami. Oh.
Ah, bangkang malaki, oh. Hindi makausad kasi malakas yung agos. Oh. Ayan mga tol, oh. Ito yung cage. Tubo, P V C yung ano. Yung palutang niya, ayan na, galong naman, rock. Ayan ang fish cage. Ito yung ano, buburwon. Tinatawag na buburwon sa amin dati. Buburwon. Para malalim itong lugar na ito. Okay.